Subhanallah.
あ、こんにちは。
Ang video ito ay nagpapakita ng isang babaeng kinukuha ang mga labahin nito na nakasabit sa laundry rack. Sa una ay normal lamang ang paligid, pero makaraan ng ilang minuto nang ilagay ng babae ang laundry rack sa gilid, ay may makukunan ng kamera sa labas ng balcony. Panoorin mo ang maigi. Nang makaalis ang babae, unti-unting makikita sa harap ng pintuan ang isang imahe ng nilalang. Marahan itong gumagapang at kung papansinin maigi ay meron itong maitim na mata at mapuputlang kutis. Dahil sa black and white lamang ang footage ay hindi natin masyadong maklaro kung ano nga ba talagang nilalang ang nakuna ng C C T V camera. Pero maaari kayang isa itong aswang sa ibang bansa o ang lahat ng nakikita mo ngayon ay sadyang gawa-gawa lamang at edited lamang. Ano sa palagay mo? Isang babae na nagmamayari ng isang Airbnb ang nakakatanggap ng mga sulat mula sa mga guest nito na umuupa sa Airbnb. Isa sa mga ito ay mula rin sa guest na nagstay dito ng isang gabi na nag-iwan ng sulat na The historical beauty of the house translated to haunted and slightly creepy, the porcelain doll and the antique music box. Di umano ang bahay na ito ay seventeen hundred colonial house na mayroong separate na kwarto sa kisame na talagang nagbibigay ng eerie vibes. Mas napatunayan pa ito sa kanya ng isang guest na nagstay rito ng limang gabi at ayon sa kanila ay nakakarinig sila ng mga strange noises na nagmumula sa pintuan na nakakandadong kisame. Matapos itong malaman ng may-ari ay naglagay na nga siya ng C C T V camera upang subukang makunan ang mga natatanggap nitong letter sa mga naunang guest nito. Nanatili rin siya sa loob ng Airbnb ng mag-isa. Isang gabi na nga ay makakarinig na nga siya ng ingay, kaya kinuha nito ang cellphone upang i-record ito. At ito ang nakunan niya.
And this whole time I'm getting Ring notifications that there is motion in my attic. And mind you, we moved the camera to this small room off of the attic. So like the timing right now is a little crazy.
Sa mga oras na nakakarinig ang babae ng mga yapak ay nagsisend din ang kamera ng motion alert sa cellphone nito na nagdidetect sa loob. Pero ang pinagtataka ng babae ay walang makikita sa footage. Ilang minuto pa ang lumipas ay muli na namang nakadetect ng motion sa loob ng kwarto. Pero sa pagkakataong ito ay nakapangingilabot na nga ang makukunan ng kamera.
Makikita ang pintuang gumagalaw ng kusa. Ayon sa owner ay wala namang hangin na maaaring makapasok rito at kahit na mahangin sa labas ay hindi ganito ang ikinikilos ng pintuan. Pero ang talagang nakakatakot rito ay ang makikita ng isa sa mga nag-comment na di umano ay mayroong creepy face sa gilid ng pintuan na makikita habang nagbubukas sara ito. Dahil rito ay maraming naniniwala na ang seventeen hundred historic house is haunted at maaaring may pumanaw sa kwartong nasa kisame. Simula nang lumipat ang lalaking ito sa panibagong bahay ay nakakarinig na siya ng mga knocking sounds nagmumula sa front door tuwing gabi. Pero tila ba walang tao sa labas nito. Isang gabi ay muli na naman niya itong narinig. Pero sa pagkakataong ito ay kakaiba na ang maririnig niya. Listen closely.
Ok, escuchen esto. Les estoy grabando esto. Son las dos treinta y tres de la mañana y estamos completamente asustados. Sí, por estos sonidos. No sabemos qué esté detrás de la puerta, pero estamos muy asustados. Al parecer no se ve nada, pero... Y efectivamente, como pueden ver, a simple vista, pues no es nadie. Pero se siente como que si alguien me vigilara. Vamos para adentro mejor. Vamos adentro, vamos adentro.
Ok. Les grabo esto para que se den cuenta que esto está pasando casi todos los días. Ok, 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 va de nuevo. What? No manches.
Maririnig ang strange sounds kasabay ng mga katok, pero nang buksan niya ang pintuan ay walang ano o sino man ang nasa labas. Magpagayon pa man nang i-review nito ang footage ay isang maputlang mukha ang nasa corner na siya kalang pinagmamasdan siya. Sa sumunod na gabi ay tila ba magpapakita na ito sa kanya.
Amigos, son las cinco de la mañana. Toda la noche se han escuchado ruidos, lamentos y la verdad no sabemos qué pe... No manches, ¿qué fue eso? Ok, bye, vamos. Realmente, amigos, no sabemos. Escuchen, escuchen, escuchen. No manches, nuevamente, ¿qué es eso? No, no, no puede ser, no puede ser. Vean lo que estoy viendo, amigos. ¿Escuchan eso? No manches, no, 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 no puede ser. Para todas esas personas que dicen que esto es mentira. Para todas esas personas que dicen que esto es mentira. Esto es increíble, amigos. Es increíble. Escuchen, realmente no entiendo lo que quiere decir. Creo que se ha ido, creo que se ha ido. Fuck.
Simula nga nang buksan niya ang pintuan ay nagiging worse na ang mga pagpaparamdam at tila ba pumasok na ang entity sa loob ng bahay niya dahil dito na mismo sa loob nangyayari ang kababalaghan.
Después de lo que pasó anoche, las cosas se están saliendo del control. Es el segundo día desde que abrimos la puerta y esto está pasando el día de hoy. Como pueden ver, siguen molestando. La puerta sigue sonando como que si estuviera alguien detrás de ella. Sé que muchos de ustedes me dijeron que no abriera, pero bueno, aquí vamos. Miren, lluvia. Y no, no hay nadie. Nuevamente no hay nadie, solamente lluvia. Ok, vamos a cerrar. Y vamos a ver qué pasa.
En el video anterior sé que muchos de ustedes me dijeron que no abriera la puerta, pero bueno, ya, ya, esto ya. Escuchen, les digo, esto se salió de control y no, no, no sé cómo pararlo. No sé cómo, cómo va a terminar. No, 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 no sé cómo va a terminar esto. Escuchen, escuchen. Esto es realmente traumatizante para mí. Y como les dije ayer, amigos, oh, oh miren, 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 miren. La televisión. Miren, miren. No sé si alcanzan a ver. No sé si alcanzan a ver que se, se proyecta una imagen muy extraña. Ok. Miren, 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 miren. Opa, ¿qué, qué fue eso? ¿Qué? No manches.
Nagpatay sindi ang ilaw at maya-maya pa ay biglang nagstatic ang T V at makikita ang isang demonic face na bahagyang lumitaw rito. Dahil sa imaheng ito ay nagtatakbo na siya makalayo lamang sa T V at ayon pa sa lalaki ay wala siyang kaidea-idea sa kung ano ito. Pero ayon sa natuklasan niya ay dalawa ang nangupahan sa bahay na siya ring umalis sa hindi matukoy na dahilan. Magpagayon pa man kung pamilyar ka sa imaheng nakita mo sa T V ay masasabi mong this one is not real. Or maybe, ano sa palagay mo? Let me know in the comment, kamulti. Kung matagal ka na sa channel natin ay malamang sa malamang ay napanood mo na ang footage na ito. At sa pagkakataong ito ay panibago na namang video ang i-upload ng babae. Pero bago yon, sa mga bago pa lamang ay recap muna tayo sa kababalaghan sa bahay niya.
Mga paranormal activities ang bigla na lamang nangyayari sa loob ng bahay. Hindi ito maipaliwanag ng babae. At sa dahilan din ito, pinalis niya ang mga anak at ayaw nang panatilihin pa sa bahay. At sa next footage na i-upload nito ay talagang mangingilabot ka sa mapapanood mo. Makikita sa video ang marahang paglingon ng ulo ng manika sa kanya. Umiikot ito ng marahan at tila ba nakatitig sa kanya at sumusunod saan man siya magpunta. Kung ako ang tatanungin ay talagang nakapangingilabot ito at ang mga nangyayari sa bahay na ito ay talagang hindi mo gugustuhin mangyari sa loob ng tahanan mo. Magpagayon pa man, eh, ikaw kamulti, ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon? Aalis ka rin ba o mananatili? Ang video namang ito ay na-post sa isang sikat na subreddit kung saan nagpapakita ito ng C C T V camera na nakatutok sa loob ng isang bahay. Short lang ang footage na ito, pero kung pagmamasdan mong maigi ay mangingilabot ka somehow. Ngayon, pagmasdan mong maigi kung may mapapansin kang kakaiba, watch closely. Makikita sa footage ang isang apparition na naglalakad. Kung pagmamasdan mo ang maigi ay tila ba isa itong elderly or matanda na uugod-ugod pa. Marahan itong naglalakad hanggang sa tuluyan itong maglaho. Ayon pa sa uploader nito ay walang tao o sino man sa loob ng bahay sa mga oras na nakunan nito. Ayon pa sa roommate nito ay maaaring ito ang namayapang mama niya na maaaring bumisita sa kanya. But what do you think? Real or setup lamang?
Isang lalaki ang nagtatrabaho bilang magtutupa sa isang malawak na kalupaan ng Libya at habang nagpapahinga ito ay may maririnig silang kakaiba, kakaibang magbibigay kilabot sa kanila. Pakinggan mong maigi, kamulti.
سبحان الله. سبحان الله.
Nang buksan ito ng lalaki ay makikita ang dalawang matang umiilaw sa ilalim. At maririnig din ang kakaibang tunog o boses na nagmumula rito.
سبحان الله.
Ayon sa mga nakapanood nito ay maaaring sa itong cryptic creature na gustong pababayin ng lalaki bago biktimahin. Narinig mo na ba ang Inunaki Village? Ito ay isang Japanese urban legend na originated noong nineteen nineties. Patungkol ito sa misteryosong bayan ng Fukuoka Prefecture. Di umano ang mga nakatira dito ay talagang sumasalungat sa Japanese law constitution. Pinaniniwalaang matatagpuan din ito sa bundok ng Inunaki. Magpagayon pa man, ang eksaktong location ng village ay still unknown. Pero di umano ang totoong Inunaki Village ay nag-exist na taong sixteen ninety-one to eighteen eighty-nine. Bago makapasok sa nayon ay may nakasulat na Japanese Constitution is not in an effect past here. Upang makapunta sa nayon ay kailangan mong dumaan sa isang maliit na tunnel road o kilala rin sa tawag na Inunaki Tunnel. Ayon sa legend, dalawang mag-asawa ang nasiraan ng sasakyan nito papunta sa kanilang pupuntahan. Naghanap sila ng tulong at habang naglalakad sila sa kakahuyan ay napunta sila sa nayon. Di umano ay sinalubong sila ng isang matanda na walang awa silang pinaslang. Isa sa mga legend nito ay ang phone booth na malapit sa Inunaki Bridge na nakakatanggap ng nightly call mula sa nayon. Ang sino mang sumagot sa tawag ay may susumpa at may transport sa loob ng nayon. Dito ay mawawala sila sa katinuan at tuluyang mamamatay. Ang Old Inunaki Tunnel ay naitayo noong nineteen forty-nine at inabandona noong maisagawa ang panibagong tunnel na nagbukas naman noong nineteen seventy-five na siya na nga ang sinasabing napaka-haunted dahil sa mga patayang nangyayari rito. Noong nineteen eighty-eight naman ay limang lalaki ang kinidnap ang isang individual kung saan tinorture at sinunog nila ito sa loob ng tunnel. Ngayon ang tunnel ay tuluyan na ngang isinara at ayon pa rito ay may mga katawan ding nakikita malapit sa dam ng Inunaki Tunnel. Well, panoorin mo ang video ito na nakuna ng isang Japanese YouTuber na naglalakad papunta sa Haunted Inunaki Tunnel. Pero bago pa man siya tuluyang makalapit, ay may sasalubong na sa kanya na talagang sobrang magpapakilabot sa kanya.
えあ、こんにちは。
Isang nakaputing imahe ang siyang nakaupo sa itaas ng bakod ng Inunaki Tunnel. Binati pa ito ng Japanese YouTuber pero hindi ito sumagot. Ito na nga ang hudyat upang agad siyang umalis, makalayo lamang sa tunnel. Dahil sa alam niya ang kasaysayan ng Inunaki Tunnel ay hindi na siya naglakas loob na lumapit pa. Ikaw, kamulti, may lakas ka ba ng loob na pumunta at pumasok sa Inunaki Tunnel? Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.